Po akong kasambahay for more than 20 years. So, ang bata ko pa po namasukan bilang katulong. Ano po ang nangyari? Sobrang sipag. Nagkaroon po ako ng, meron po akong tindahan, nagki-cater din po ako, madaming rackets, Natasha, Avon, Boardwalk, lahat ng mga catalogs meron ako niyan. Dumating sa point na nagkasakit ako, bumigay yung health ko, half ng katawan ko, halos hindi na ako makalakad. Ang sabi ng doktor, pag hindi mo hininto yung kasipagan mo yan, pwede kang malumpo. Natakot ako doon. Pero hindi pa rin po yun nakatinag sa akin. Nagkaroon ng acid reflux ang anak ko. Every day inuwi siya galing sa school, tapos madaling araw sinusugod namin sa hospital. Sabi ko, ano ba nangyari sa buhay namin? Mahirap na nga kami, may mga sakit pa kami. Hindi pa rin po ako doon na ano sa sakit ng anak ko. Pero iba pala pag nanay na natin. Hindi ko po alam kung makaka-relate kayo kung may mga magulang pa kayo. Kasi ako po, nung ma-stroke yung mother ko twice, ang sabi ng doktor, na 50-50 ng nanay ko, inoperahan siya ng myoma. Sabi ko, hindi pwede. Bilang isang anak, gusto ko pang madugtuan ang buhay ng nanay ko. So to cut the story short, nag-inquire po ako sa page ng aking mentor ngayon, National Marketing Director Ma'am Joy Season. Alam niyo po, sobra po ako nagpapasalamat sa kanya. Alam niyo kung bakit? Bakit? Kagaya din po sa inyo ngayon, hindi po ako basta binentahan lang ng Intra. Kaya po kayo ngayon nandito kasi in-invite kayo dahil para makita niyo po ang opportunity na nakita ko.
Yes!
Alam niyo po, nung that time, so sabi niya, alam mo, sobrang sipag mo eh. Kapag dinala mo dito yung sipag mo, malayo ang mararating mo. Pwede mo matupad ang mga pangarap mo. Tinanong niya ako, ano bang pangarap mo? Ang sagot ko sa kanya, wala. Sapat na sa akin, makakain kami ng 3 beses isang araw at makapag-aral yung mga anak namin. Hindi ko inisip na isang araw magka-college pala yung anak ko. Buti na lang, buti na lang. Talagang kung kayo po ay nagpe-pray at nandito kayo ngayon, masabi ko po answered prayer yon. Alam niyo kung bakit? Nagpe-pray ako, isang araw umattend po ako sa ganitong presentation, pero hindi po sa ganito. Pumunta po ako ng office namin sa Makati. Naligaw-ligaw ako kasi bilang katulong, hindi po ako nagdi-day off. Dahil bawat salapi, bawat pera na sweldo ko, malaking bagay sa akin yung pinapadala ko buwan-buwan sa family ko para makapag-aral yung mga kapatid ko hanggang sa nakapag-asawa ko. So, hindi po ako sanay sa Maynila. Dumating sa point na naligaw ako, pero alam niyo po, nung dumating ako sa presentation at nakita ko po yung ladder of success, kung nakita niyo kanina.
Yes!
Alam niyo po, ang tiningnan ko lang doon 40,000. Kasi matagal po ako namasukan ng katulong, pero pila ka last kong sahod is 2,800. Sabi ko, what if kumikita ako ng 40,000 a month, ano na kayang buhay ng mga anak ko? Pero alam niyo po, to cut the story short, hindi ko akalain na hindi lang pala yun ang kayang ibigay sa akin ng Lifestyles. Wala lang po akong slides, pero after 6 months, ang sabi nito kanina, ang unang-unang Kailangan natin dito malaki ang pangarap. Doon ko na-realize na marami pa pala akong pangarap sa puso ko. Willing to work. Alam ko masipag ako. Lahat nga ng racket talagang niraket ko eh. Teachable. Talaga magpapaturo ako doon sa ginagawa ko. Wala nagtuturo sa akin. Dito, wala na akong gagawin. Sumunod lang daw ako. Alam niyo po, after 6 months, nakabili po ako ng Toyota brand new. Kaya yung katulong ngayon, nagda-drive na po ng brand new car. Pero hindi pa po, dahil hindi lang pala yun ang kaya ibigay ng Lifestyles. Yung dream ko na makapagtapos yung mga anak namin. Kasi ako po high school graduate, yung mister ko ganun din. Ayoko mangyari sa kanila yung buhay ko, buhay namin, na kailangan namin kumayod, mga tulong para kumain at hindi makapagtapos ng pag-aral. Proud to say na mga anak ko po, dalawa sila, second year college BS Psychology, nasa private po nag-aaral, pati yung bunso ko nasa private, wala kaming ibang ginagawa, only Lifestyles opportunity. Kaya kung kayo po, hindi ko alam kung ano yung mga pinagdadaanan nyo, hindi ko alam kung ano yung mga pinagpipray nyo, pero masabi ko po, pakinggan nyo po yung sinasabi ng puso nyo. Kasi alam ko po, yung mga pangarap na meron kayo, itinanim po yan ng Panginoon. So yun po yung nangyari sa akin at hindi lang po yan. Dahil nagpaturo ako, naging teachable ako, binigyan ako ng maraming tao ng Panginoon na matulungan. Napakasarap sa pakiramdam na marami kang natutulungan, na ikaw yung channel of blessing na nakakatulong ka sa iba't ibang tao. Hindi lang po siya basta benta-benta, hindi lang po siya ganun, kasi gagamitin kayo dito na maging channel of blessing para sa iba. May mission po siya. So yun po yung nangyari sa akin. Abangan niyo pa po yung kwento ko kasi paganda ng paganda po yung kwento namin dito. So ngayon po, ito, pakinggan niyo po yung huling taong tatawagin ko. Kasi alam niyo po, sila o siya o yung family niya, yung sila mag-asawa, ang dahilan kung bakit kami ngayon nandito. At unti-unti namin natutupad ang mga pangarap namin dahil sa tulong at paniniwala nila na lahat ng mga pangarap namin sa puso ay matutupad. Alam niyo po, sobra po akong na-amaze sa family nila. Sobra po ako na-inspired sa kanya kasi maganda naman yung naging trabaho niya. Pero bakit ngayon nandito, ginawa niya yung Lifestyles opportunity? So unti-unti ko yung naintindihan. Ngayon, hindi ko na po papatagalin kasi excited po ako ipakilala sa inyo. Napaka-bless niyo po dahil isa po siya sa nagme-mentor sa amin lahat dito. Please help me welcome our Global Marketing Director, Ma'am Michelle Faustino.
Thank you. Good morning. Morning. Ayun. So, alam nyo na kung bakit kami good morning. Oo, mga abnormal po kami. <laughs> So, sabi nila, ay, ayoko dyan, magiging abnormal. Okay na yung abnormal ka at abnormal yung kita mo. Kesa naman yung kita ko dati, normal ako. Napaka-normal ng kita ko. Yung ano, yung sweldo na kung hindi zero, sakto. Mabuti kung sakto. Eh, paano kung zero? Ang hirap nun, di ba? So, sino yung parents dito? Yung nanay, mga nanay. Ay, konti lang yung nanay. Ah, kasi tatay yung iba. <laughs> So, kung nanay kayo, congratulations, pareho po tayo. Sino naman dito sa mga nanay o sa mga guests namin today, yung gustong kumita ng pera? Yung totoong pera, ha? Totoong pera. Gusto ng pera? Taas ang kamay. Hoy, gusto ng pera. Aba, very good. Alam niyo kung bakit pinapataas ko, bakit ina-acknowledge ko kayo? Kasi kapag ina-express niyo yung kagustuhan niyo, tinutulungan kayo ng Panginoon makuha lahat ng gusto niyo. Yan. So, pero ba nakaka-relate din ba kayo na ayaw niyong sabihin yung mga gusto niyo kasi alam niyo hindi matutupad? Ayoko ng ano, hindi naman matutupad yan. Wala kasi wala akong pera. Tama ba o nakaka-relate kayo?
Yes!
Oo, tama, di po ba? So, ganun din po kami dati. Sobra po kaming, ang tawag doon, eh, kasi walang nagtuturo, mediocre mindset. Mahirap na isip. Pag mahirap daw po kasi yung isip mo, humihirap din yung buhay mo. Yun po yung natutunan ko, no? So, I used to be a public school teacher before Lifestyles. Nagturo ako 8 years. Ang akala ko yun na yung gagawin ko sa buong buhay ko. Kasi yun nga yung tinapos ko. Kumbaga, ang sabi nila, linya ko daw yung pagtuturo. Pero hindi ko po linya yung maghirap. <laughs> Wala naman siguro sa ating gustong luminya sa paghihirap, tama?
Yes!
Okay. Nung nakita ko yung Lifestyles, aba, may linya palang iba na pwede akong umasenso. Kasi yung linya ko as a public school teacher, alam ko na yung ending ko. Yung ending ko, magre-retire ako, may sakit, matandang matanda. Kung dati ako pumasok na ubas, parang pag-retire ko, mukha na akong pasas. <laughs> Sa stress. Eh, mabuti kung abutan ka pa ng retirement. Sad to say, I have my close friend, my co-teacher before, 50 years old lang siya ngayon. 50 years old siya, tinamaan siya ng cancer. Cancer of the floor of the tongue. Dahil nagtuturo siya, wala pong pera ang mga teacher. Yan po yung totoo. Kaya nung nagkasakit po siya, kanyang gastos, umabot siya ng kalahating milyon, 1 milyon sa pagpapadoktor, ang masakit po. Dahil nalaman niya yung gagastusin, doon pa lang sa gagastusin, mamamatay ka na. Yung isipin mo pa lang yung magbabayad ka na wala kang pambayad, mauunahan ka na ni kamatayan.
Hindi totoo po yan. Totoo po yan. Sige nga, pumunta ka ng doktor, nagpa-ospital ka, nagrabe ka, tapos wala kang pambayad. Sinabi sa'yo nung nagbantay sa'yo, wala pa tayong pambayad. Magkano daw ang bill? Half million. Eh doon na, machuchugi ka na. Di ba? Maaatake ulit yung sakit mo, di ka na makakalabas, tsugi ka. Totoo yun. It's happened. So that's why we are here. Kaya po nandito kami para hindi na po ninyo marating yung mga ganong kaso. Yung pupunta ka ng doktor, wala kang pambayad. Pupunta ka ng ospital, wala kang pambayad. Ang iisipin mo, doon na lang ko sa public. Pero yung public, alam nyo naman sa public, di ba? Naghihingalo ka na, hindi ka pa inaasikaso. Totoo ba hindi? Ang matindi nyo, ganyan ang totoong buhay. Pero subukan mo marami kang pera. Pumunta ka sa ospital, pinag-aagawan ka. Tama o tama? That's why we are here. So ito po ako dati, I was 28 years old here. Mukha akong 48 years old. Alam niyo kung bakit? Walang pera, may sakit, maraming problema. Wala talaga, papangit ka ng papangit. Kahit kabata pa. Tatama? Buti na lang po may nag-introduce sa akin ng intra, katulad nung nagdala po sa inyo dito, kaya maniwala po kayo doon sa mga nagdala sa inyo kasi nagmamalasakit sila sa inyo. Ano nangyari? Dahil marami akong sakit dyan, may almoranas, may migraine, may dysmenorrhea, may constipation, ganyan ang magiging itsura mo. Oo, wala na yan, paurong na talaga yan. <laughs> Pero po pinatay ko na po yan. <laughs> Ito na siya ngayon. Reborn. Ayan. Uminom ako ng product. Ito, sinabi nila, mahal. Mahal daw kasi nung ako noong 2005, 2005, ito, 1,500 lang. Mahal na mahal na ako. Kasi yung Avon niyang lipstick, inuutang ko pang 200. Ito pa kayang 1.5 noon, bibili ako, hindi ako bibili. Kaya lang, ang dami naming sakit. Yung husband ko na may sakit sa puso, may bukol sa baga, may allergy rhinitis, may arthritis, may lower upper back pain, may hyperacidity. Isang bulate na lang po ang paper matsugi na sana. Half million yung hinihingi ng doktor. Pareho kaming empleyado, wala po kaming pera. Yun ang totoo. Kaya lang ang galing ng Panginoon. Ako na lang naniniwala ako na yung mga pangyayari sa buhay natin ay inaadya ng Panginoon. Kaya kayo nandito. Uminom po kami nito. Sabi nung nag-introduce sa akin, bayaran mo yan. Tatlo po yung kinuha ko, yung panrenta ng bahay, ibinayad ko. Tatlong bote. Sabi ko sa asawa ko, bilisan mo ang pag-inom. Kasi sabi niya, money back guarantee, pwede daw ibalik pag walang talab. So pinainom ko, pinalaklak ko yung asawa ko, tatlong bote, bilisan mo. Binilisan naman ang pag-inom. Ito palang intra, pag binilisan mo ang pag-inom, lalo na pag cash ang bayad, ang bilis ng talab. Kaya huwag po kayong uutang-utang din ng talab.
<laughs> Anong nangyari?
Ano?
Nag-join ako sa Lifestyles kasi nakita ko ang effect. Yung effect noon, same effect ngayon ng lahat ng products ng Lifestyles. Ininom ng asawa ko, 3 months after, walang angioplasty na gagawin ang doktor. Hinahanap ng doktor ang bara, hindi niya mahanap. Ang galing ba ng product? Ay, naku, yung bukol sa baga, natunaw din. Yung para nang mamamatay, ay pumugi talaga. O ngayon, siya yung nagda-drive sa akin. Ay, masarap ba yung ganyan? Gumaling ka na, yumaman ka pa. Masarap, no? Ay, kaya po, nag-start kami sa business, hinihingan kami ng pera, wala po kaming pera. Kaya pag hihingian ko niya yung mamaya at wala kayong pera, <laughs> isa lang ang sign niyan. Maghanap ka ng pera, mag-sign up ka talaga. Bakit? Yan na yung huling pagkakataon na wala kang pera. Huwag mo nang payagan na hanggang mamatay ka, wala kang pera. Diba? Anong nangyari? We started the business, inaral ko po ito, naghanap ako ng mga katulad ko na gustong yumaman, gustong mawala ang lahat ng sakit ng pamilya at makatulong sa iba. And God is good. Dati wala kaming bahay, pinapalayas lagi sa nirentahan. Pag walang maiuupa, ngayon ito na ang properties namin. Diba? So, kung ako siguro nagturo, kahit yung bahay na row house, hindi ko makayang bayaran yung 5 hakbang nakalabas na ng bahay. Ganon. So, ito yung mga blessing namin sa life. So, we bought 4 properties already. Pero galing talaga ni Lord. Galing talaga. Hanap lang ng hanap ako ng gustong yumaman, gustong mabago ang buhay nila. Siyempre, may sasakyan ka. Pangit naman yung gumanda ka na, wala ka namang sasakyan. Pangit ka pa rin. <laughs> So, we bought 3 brand new cars already. Ano pang nangyari? Ito ang pinakamasarap kong na-achieve sa Lifestyles. Yung mga parents ko is 80 years old already. They're taking Intra for 20 years because of my free products every month. Oo. Kaya malalakas po ang magulang ko. Ngayon, ang nanay ko, sabi niya, gusto ko ng balkonahe. Ito lang sana yung gusto ng nanay ko, yung balkonahe. Pero sabi ng kapatid ko, ay, may anay na yung bahay natin kasi lumang-luma na. O sige, buong bahay na. Pwede yung ganun. Kung marami kang Pag ako teacher, kahit siguro poste, hindi ko mabili. Tama? So, pinili ko po ito. Lahat po tayo may choices. Travels, kararating lang po namin sa Cebu kagabi, from Cebu kagabi. So, nag-ano kami sa Cebu, nagliwaliw kami, nag-check-in kami sa mamahaling hotel, mga ganon. So, noon nung nagtuturo ako, ang alam ko lang yung ano, yung pupunta ka doon sa ilog, sa Enchanted Kingdom, yung ganon. But with Lifestyles, ito na. And few days from now, sa 19, lilipad naman po kami papuntang Japan. <laughs> Papalamig lang po kami. So, I'm forever thankful to my mentors, GMD Angie Liwanag at saka si Ma'am Peng. Sila po nagturo sa akin paano ako umasenso sa Lifestyles. So ngayon, ito yung naging buhay namin at narinig nyo naman yung mga story nila. They are on their way to GMD. Kung hindi nala nila kayo dito, wag na kayong magdalawang isip. Sasali ba ako? Ay, ang mahal. Wala kaming pera. Kasi yun yung naririnig ko pong mga excuse ng mga maraming tao. Even me before. Yan ang sinasabi ko, hindi ako sasali kasi wala akong pera. Pero tinanong ako, bakit? Pag hindi ka ba sumali next year, may pera ka? Di ba wala din? Alam mo na yun, sure ka yun ka dun, di ba? Oo, sure ka dun, wala kang pera. Pero ang sabi niya sa akin, ni Ma'am Angie, kung hanapan mo ngayong ito ng paraan, sumali ka dito, next year, hindi mo na yan problema. Di ba ang sarap pakinggan? Yung utang mo, bayad. Yung nakalimutan mong utang, hinanap mo ngayon yung inutangan mo. Kasi ang dami mo ng pera. Tama? Yung wala kang bahay, nagkabahay ka. Di ba yan masaya? Masaya! Kaya ko ang tanong ko ito, asaan ka daw ba 3 to 5 years from now if you continue doing what you are currently doing? Hindi po masama yung magtrabaho, hindi masama ang maging housewife. Ang masama lang, kung matagal mo nang ginagawa at walang nangyayari, at you are hoping na sana may mangyari, eh yun po yung mali. Kasi yung isip natin, yung pagde-decide, hindi ka decisive. Hindi tayo decisive kasi eh. Pag hindi pa tayo, mag-start ka na, kailangan mong mag-start. So imagine where you may be if you're willing to make a change. Kung gusto mong may magbago, may babaguhin ka. Una, babaguhin mo yung mga desisyon mo. Kung ikaw ang nagnananay ngayon, nasa bahay ka, gusto ko may ibang gagawin ako. Sa hapon, magla-lifestyles ako. Right? So, I'd like to share with you this one, yung dream circle. Kasi every one of us, lahat tayo, may mga pangarap. Pero dahil sa hirap ng buhay, yung mga pangarap natin, nakalimutan na natin.
Ang pangarap mo naman na lang, katulad ko dati, paano mag-survive? Kakain, uupa, babayad ng utang, kakain, uupa, babayad ng utang. Yan lang yung cycle ng buhay. Nakalimutan mo talagang mangarap. Kasi yung mga bata, mabilis sila magsabi kung anong pangarap nila, yung maliliit. Kasi teacher ako eh. Anong pangarap mo? Ang bilis. I want to be a teacher. Pag tumanda, ano pangarap mo? Na-stroke sila. May pangarap ba? Ang ganun. <laughs> O kaya ang pangarap nila makabayad ng utang. Tama? Yung pangarap mong house and lot. Eh gusto mo nga doon na lang sa row house, basta meron. Ang sabihin mo. Pero pwede palang nasa Ayala Alabang ka. Pwede palang hindi ka lang nagta-tricycle. Pwede ka palang naka-BMW. Pwede ka palang yung education ng mga anak mo nasa Harvard, nasa Ateneo, di ba? Yung travel mo, hindi lang hanggang sa Punturin, hanggang doon sa ano. <laughs> Saan? Ano ba dito? <laughs> Sa Happy Go. Pwede ka naman mag-shopping, punta ka ng Singapore. Punta ka ng Malaysia. Kung gusto mong bonggang shopping mo, punta ka ng Bangkok, Thailand. Di ba? Mga ganon. Travel around the world. And we traveled a lot. Dito ko lang namin nata-travel sila, si Ma'am Rose, hanggang ano lang naman yan, hanggang dyan sa Bulacan, sa Meycauayan. Hanggang doon sa tindahan niya. For so many years, hanggang sa tindahan niya siya. Pero nung nag-lifestyle siya, iniikot niya na ang Pilipinas. Diba? Kasama yung mga, ano niya, mga group niya. And one day, lilipad na sila sa ibang bansa. Ay, magmamasyal sa ibang bansa. Sarap talaga yon, no? So, give to the spouse. Ay, pwede palang bumili ka ng diamond ring. Hindi lang yung puwet ng baso. Di ba? Charity. I give to the poor. Magde-December na. Masarap mamudmod ng pera. Oo, mayroon ka pang choices, pera o bayong. Ay, ikaw na ang sikat sa barangay nyo. <laughs> Okay. This is your dream. But in reality, dahil tumanda ka na, nagtrabaho ka, very hopeful ang puso mo, nung nagtrabaho ka, ang liit ng sweldo mo. Kaya ang realidad, pinalitan mo na lang yung dream mo. Dahil maliit yung income mo, yung house and lot, room for rent na lang. Yung BMW mo, BMX na lang. Naging bisikleta. Yung children's education, anak, public school ka na lang. Galingan mo ha, para scholar ka pa. Diba? Travel, doon na lang tayo sa MOA, meron namang globe. Travel around the globe of MOA. Give to spouse, kiss na lang, dear. Mula nagkita kayo, nag-kiss kayo. Bungal na kayo, nag-kiss na lang kayo. <laughs> <laughs> Charity? Give to the poor? Paano ka bibigyan? Paano ka mag-give to the poor? Eh, ikaw nga, charity case. Tama? Nangyayari. So what will you do if you decide to do this business today? You decide, ang gagawin natin, tutulungan po namin kayo na lumaki ang income nyo hanggang makuha nyo lahat ng mga pangarap nyo. Magaling ba? Palakpakan nyo yan, palakpak! Yan! Because life is a choice. Ang buhay ay pinipili. Ang tanong, di ba nag-asawa kayo? Pinili nyo ba yung asawa nyo o ang nanay nyo ang pumili? Di ba kayo ang pumili ng asawa nyo? Pagkatapos ng matagal na panahon, nagsisisi na kayo. <laughs> Char! Pero nagsisihan mo na, bakit ba ito ng pangasawa ko? Remember, ikaw ang pumili niyan. Ganon din sa buhay. Yung buhay mo ngayon, pinipili mo yan, pinili mo yan noon, kaya yan ang result. So ano yung result? Wala kang pera. Wala kang savings. Yung bahay na tinitirahan mo, ayaw mo. Kaya lang wala kang choice. Kasi wala kang pera. Tama? Di ba pag dumating ka sa bahay mo, nasa lubong mo yung daga, ayaw mo yun? Pero, that's okay. Walang masama doon. Ganon din kami. Pero ako, nung nakita ko to, nung nakita ko ang presentation, sabi ko kay Lord, ito na Lord yung pinakita mo sa akin na magbabago ng takbo ng buhay ng buong pamilya ko. Mahirap po ang pamilya namin. Ako po ay tubong Bicol na mahirap ang buhay. Na halos pagkain mo na lang hinahanap mo pa. Ganon ang buhay namin. But, I work, kaya ako nakapagtapos ng pag-aaral because I was a self-supporting student. Katulong ako sa bahay. Habang nangangatulong ako, nagtatrabaho, ako'y nag-aaral sa gabi. Para ang isip ko, makatapos ako, makatulong ako sa pamilya ko. Thinking na pag ako naging teacher, aalwan ang buong pamilya namin. Pero ang totoo, hindi po kaya ng sweldo ng teacher ang maging maganda ang buhay namin. Kaya nung nakita ko to, ay nagpalit ako ng profesyon. Iniwan ko ang pagtuturo ko, luminya ako sa pwede akong maging milyonarya. Kayo ang tatanungin ko. Sino dito ang gustong maging milyonarya para sa pamilya? Sino taas ang kamay? Huwag mahiya!
Iyan naman. Alam ko ang mga Pinoy mapagmahal.
Yes!
Ang unang iniisip nyo, pamilya nyo, anak nyo, nanay nyo, kapatid nyo, sino pwede matulungan nyo. Like me. Kaya po nag-decide ako mag-join sa Lifestyles. And true enough, after working and building my business, iba na po ang buhay ko ngayon.
Yes!
It's a choice. Pumili ako ng buhay kasi ayoko nang maging pobre.
Yes!
Pag pobre ka sa pamilya, pumunta ka sa okasyon, ang tuloy mo lagi nasa kusina. Kasi hanapin mo yung huhugasang pinggan. Asan yung mga pupunasan? Asan yung mga balutin? Subukan mo maganda ang dating mo. Nakakotse ka, mabango ka, sinasalubong ka, may pamaypay pa.
Yes!
Doon po kayo sa pinakamalambot na upuan. Kasi yung kalahati ng handa, sagot mo.
Yun pala yun!
Yes! Ako noon nung nag-join ako sa Lifestyles, hindi ako ini-invite ng mga reunion kasi iintrahin ko daw sila. Yung mga co-teacher ko, hindi rin ako pinapansin. Hindi nga umuubo sa harap ko, baka daw intrahin ko sila. Pero nung yumaman ako, nagkapera ako, ini-invite na ako sa lahat ng reunion. At hindi pa ako nakarating sa reunion, ako na ang presidente. Wow! Sabi ko, <laughs> dati hindi niyo ako makilala. Na classmate niyo ako, ngayon malayo pa, presidente na ako. Alam niyo kung bakit?
Bakit?
Yung kulang ako mag-abono. Okay lang yun, marami akong pang-abono. Kaya life is a choice. Your life tomorrow will be the result of the choices you will gonna make today. 3 to 5 years from now, kung istorya mo ngayon hindi nakaka-inspire, nabuhay ka lang. 3 to 5 years from now, ang story ng buhay mo ay magbabago ng buhay ng maraming tao.
Yes!
Because you made a decision. So yun lang po. Thank you so much. And to God all be the glory.
Yes!